Ayaw mo dalhin sa shop?
Wala kasi ako ngayong ano eh, sa Sabado pa sahod ko eh. Hindi na nga ako nakapasok na ngayon eh.
Yun lang. Kumalas. Ay, kumalang.
Liligpit na yung tornilyo. Ayun o, paano tayo abante niyan?
Ako po.
Kaya naman pala eh.
Tay. Magandang umaga po. Ano pong problema?
Ito po, ano, sira, cambio,
Ha? Alin po? Ha? Sira?
Tigas.
Natatanggal?
Ano po, umaandar po siya.
Ano?
Umaandar po, kaso, parang kumalas sa loob, dito may cambio.
Ah, bali saan po kayo ngayon papunta?
Bago silang pa.
Ayaw mo dalhin sa shop?
Wala kasi ako ngayong ano eh, sa Sabado pa sahod ko eh. Hindi na nga ako nakapasok na ngayon eh.
Yun lang.
Nakauwi ako alas 12 na kagabi eh.
No.
Naiwan ko lang ito dyan sa ano, 7-Eleven.
Oo.
Uwi na lang ako kagabi. Eh, akala ko langis. Ito pala, ano, kumalas sa loob.
Ah, sa loob na.
Oo.
Baka natuyuan yan. Bali saan pa po kayo pauwi ngayon?
Eh, Caloocan, Bagong Silang.
Ang layo pa. Paano yan? Lalakarin nyo po papunta ron.
Eh, ano eh, inaano ko nga yung asawa ko kung merong kakilala siyang naghihila, sabi ko, ipadalhin tali, kami na raw.
Ay, tatali na lang.
Eh, inaano yan ko na muna. Habang wala pa.
Try kita tukuran, tay.
Ha?
Tukuran po kita, ganon. Eh, para di po kayo mahirapan.
Stop.
Naubusan ako. <laughs> Sige po, tara po. I-ano po natin, tukuran ko po kayo.
Nakakaya naman sa'yo eh.
Ha?
Nakakaya.
Sige lang, sige lang. <laughs> Eh, wala kayong helmet?
Ah, meron.
Ah, sige, mag-helmet ka, tukuran kita.
Helmet ako.
Hanap tayo ng shop.
Akala ko nga langis, kaya may dala akong langis. Akala ko, sabi ko, baka dagdag ng langis.
Sige po. Bismillah. Alright. Pero tingin mo, wala namang ano yan. Baka may naputol sa gitna, ganun.
Wala po.
Wala naman.
Hindi ko po alam kasi kagabi lang siya kumalas eh.
So, ibig sabihin, kagabi pa to.
Ha?
Saan mo to iniwan?
Alas 12, galing po ako sa trabaho eh.
Ha?
Galing po ako sa trabaho. Pagdating dyan, ano, parang Parang may tumunog.
Ah.
Sabi ko, ito namatay.
Ano po trabaho nyo, tay?
Construction po.
Ah?
Construction.
Ah, construction.
Hindi po ako nakapasok kanina dahil anong oras po ako naka...
Ah. Hindi ka na nakapasok dahil dyan.
Oo po.
Saan ka ba pumapasok?
Sa Manila.
Ah, Maynila. Ang layo din pala. Ito, matarik dito. Matarik. Kaya kailangan di tayo makatigil. May mekaniko kayo?
Bakit ano?
Papatingin lang.
Ayaw man lang?
Oo. Ah, ayaw makambyo yung ano, yung dito sa may ano niya, sa may gear niya.
Ay!
Ano yung mga Maguindanaon kayo?
Maranao.
Ah, Maranao. Kala ko Maguindanaon. Assalamualaikum.
Alam mo, alaikum salam.
Ayaw mag ano?
Parang kumala sa loob eh.
Oo. Balo dito medyo malayo ka pa.
Hindi, malapit na yan dyan. Dyan sa pagbaba, Almar, diretso.
Ah, pababa na lang. Oo. Ah, malapit na lang pala. At least di na gano'n. <laughs> Napakalayo.
Malapit na yan dyan. Malapit, ano na yan dyan, oh. Almar na eh.
Almar na, oo.
Pag pupunta naman kayo ng Novaliches, pwede yung kayong kaliwa, oo.
Oo, may kaliwa dyan eh. Oo.
Mas malapit na kayo doon. Saan ba kayo sa Novaliches, sir?
Sa gulod.
Ah, wala. Diretso lang yun.
Oo, dire-diretso lang. Medyo dito, kabisado ko lang. Yung ano lang talaga dito, di ko kabisado yung mga shop. <laughs>
Ay, dito, hindi ko rin kabisado, pero doon sa amin, sa Bagong Silang, doon, marami.
Oo. Ah, marami.
Marami.
Wala kang kakilalang nag-aayos ng motor doon.
Mayroon akong kakilala doon, kaso matataas. Mahal sila maningil sa pag mga ganyan.
Mm.
Sabi nga boss, busy daw siya.
Ah?
Busy daw siya.
Walang gagawa, bro.
Oo.
Sa side mirror.
Yun lang.
Wala daw, wala gagawa.
Wala.
Sunan. Sunan.
Saan?
Diyan sa baba, mayroon niya
Meron pa daw doon.
Yun lang. So, wala daw. Sige, diretso tayo doon. Tingin tayo ron. So, problema. May shop kaso walang gumagawa. So, tulak ulit kami. Tukod. Sige po. Tayo, sakyan nyo na po ulit. Abante po kayo kaunti. Sige po. Sige po, bismillah. Sige po.
Ayun na, may shop po doon, oh.
Bili ano nga.
Oo, dyan.
Ano gagawin?
Ikutan po natin.
Vulcanizing lang yan, sir.
Ha?
Baka vulcanizing lang din.
Hindi po, shop po yan.
Ayan.
Shop yan. Tara. Ayun. Boss. <laughs> Ay, ano kaya problema nito? Hindi na ano? Stock up. Matigas.
Parang may kumalas sa loob.
Sobrang tigas ng cambio.
Oo, matigas. Gumagalaw naman niya.
Pero pag pinaandar, umano siya.
Ah,
Makadyot.
nag-stock pagka umaandar?
Oo.
Di ba pag kumambyo ka po, gumaganon?
Oo, parang gano'n. Parang kumalas.
Ah, may adjustan pala dyan. Para saan yan?
Sa clutch po,
Ah, sa clutch niya. Hindi kaya sa langis yan, wala nang langis.
di po dapat hindi rin po titigas yung ano.
Ay, ganon. Ayun. Lumambot na. <laughs> Yun na. Ano yun, nasikipan lang? Yun lang pala yun. <laughs>
Oh, wala na yung lining.
Ha?
Tunog na yung lining.
Ah, lining.
Opo. Wala na, ayaw na ubabante.
Bago lang yan ah. Bagong kabit lang lining na.
Baka may lining o kaya may kumalas sa loob.
Pagawa na natin para di ka na rin maabala, para isang araw ka na rin din nakapasok, di ba?
Ba't nga sa linggo ko pa ano kasi wala pa sahod.
Pero kailan mo ito pinagawa?
Nung ano, isang buwan na mahigit.
Oh, sira ka agad. Papacheck natin ngayon.
Hindi kasi yung ano niya, pinapalitan ko ng lining yan, pati yung pinaka-hub, pinalitan nila yon. Ha?
Housing.
Ha?
Clutch housing.
O yung ano, yung kaso ang ginawa, nila, hindi pa tornilyo.
Yung lagayan ng lining.
Pinaispatan. Ispatan nila.
Ay, ganun?
Pwede naman daw yun, sabi nila.
Pwede yun, kaso wala nang tanggalan yun pag ganun.
Hindi, matatanggal pa rin naman daw yan, sabi nila.
Eh,
Ano, ewan ko doon sa gumagawa, eh, hindi ko maintindihan sa kanila eh.
yun ang mahirap. Try natin kay Kuya, sana magawa ng paraan. Di na nga nakapasok sa trabaho si Kuya ngayon eh.
Ngayon,
Saan kayo nung nagpagawa, Kuya?
ha?
Saan po kayo nung nagpagawa?
Doon sa malapit sa amin. Malapit sa amin, yung pinangutang ko rin ng yung ATM ko, sinanla ko para mapagawa lang. Nasa 2 plus din ang binayaran ko doon.
Magkano?
2 plus.
2K rin, grabe.
Hanggang ngayon, hindi ko pala tutubos yung aking ATM.
Tapos di man lang inayos yung paggawa sa motor mo. Ayun, kumalas. Ayun, kumalas, Kuya.
Hindi po, nakaganyan na talaga.
Ah, nakaganyan talaga.
Ayun.
Kumalas. Ay, kumalang.
Hindi nigpit na yung tornilyo. Ayan o, paano tayo abante niyan?
Naku po.
Kaya naman pala eh.
Naku po. Ay, ayan ba yun yung welding nila?
Hindi yung winelding, hindi po yung winelding.
Ito yung
Eh, walang problema yan. Ito pala yung winelding. Kala ko dito.
Ah. Eh,
hindi, yan ang...
Hindi ko winelding flat.
di ba ito rin yung para sa clutch?
Hindi, ito lang po. Baka may tama.
Ah, okay.
Eh ano, paano tayo abante?
So, paano? Kaya naman ibabaklasin mo to?
Baklas pa po lahat.
Ayan. So, ayun ang nangyari.
Hindi sinikipan. Ito, nakaluwag na rin ito eh.
<laughs> Maluwag na rin.
Maluwag na yan.
Eh, ginagawa nila yan para ibalik.
Hindi, basta ganyan mo. Ha?
Oo, naku po. Oo nga.
Diba?
Ito masikip po. Wala nga pala.
Wala rin, halos lahat. <laughs>
Kasi ito dapat, nakalapat to dito.
Oo, sa bagay, nakaangat din, oh.
Tornilyo po, natanggal, umipit, hindi mabante.
May nag-stock up na.
Takot na.
Sa amin, sa Bagong Silang.
Nadaanan ko pa to sa ano sir?
Ha?
Sa Commonwealth.
Ah, dinala nyo rito.
Oh, nagtutulak eh. Sabi ko taga saan ka? Bali tinukuran ko papunta rito. Eh simula ron, meron kami nadaanan dito na shop, wala namang gumagawa. Eh yung iba sarado pa dahil maaga pa eh. So ito, gawa. Tulong na rin kay kuya para ano, di na nakapasok sa trabaho. <laughs> Dito na po ako.
Sana magkita pa ulit tayo sa susunod na ano.
<laughs> Ayan, so wala pong ano man. So, ingat po kayo palagi.
Sige.
Yeah, ikaw na bahala dyan, ya. God bless po. <laughs>
Sige, sige, sige. Ingat.
Thank you po, thank you, thank you. Ingat po kayo.
Ingat, ingat.
Okay. So, ayan, nauna na ako. <laughs> Nauna na ako at binayaran na rin natin. Eh, wala pa tayong pahinga. So, papahinga na rin ako. So, yeah, dito po. God bless po. <laughs>